Kevin?
Pearl, salamat sinagot mo yung tawag ko. Di ba sinabi ko sa iyo noon na gagawin ko lahat, mapasaya lang kita. Kaya susundin ko na yung gusto mo, Pearl. Maghiwalay na tayo. Siguro nga tama si Lola. Mas makakabuti siguro kung sa States na ako titira. Mas makakabuti yun sa atin, Pearl. Kasi mas makakatulong yun sa'yo para mas mapadaling makalimutan mo ako. This is goodbye, Pearl. Lagi mong tatandaan, mahal na mahal kita.